Okay, good day guys, no. So, meron na ako share sa inyo guys na isang inlet valve, no. So, ito po ay Panasonic, no. So, ang gumagamit nito yung mga inverter na Panasonic, no. Maliban doon sa Eco Aquabet at saka sa mga non-inverter na maliliit, no. So, kadalasan yung mga malalaki ng mga inverter, ito yung gamit nila na inlet valve, no. So, 3-way. 3-way ang gamit nila dito, no. So, i-share ko lang sa inyo, no, paano ito i-check, no, kasi may mga nagko-comment pa rin sa YouTube channel natin kung paano daw yung tamang sukat nito, no. So, ang reading nito guys, dahil 220 lang naman ito, ito po ay kilo ohms lang yung nakukuhang reading dyan, no. So 220 volts lang naman to. So heads up lang to doon sa mga baguhan, no, kasi hindi nila alam kung paano i-test ito, no. So resistance pa rin yan guys, yung pag-test niyan. So gamit kayo ng resistance, then tester, no. So dapat yung reading niyan ay equal yung tatlo na yan usually, no. So tulad nito guys, oh, sukatin natin. 4 kilo ohms, no. So good yan. Pag ohms ang na-reading nyo dyan, sira na yan. Or mga 3, wala na yan, sira na yan. So next natin, yan, 4 ohms, kilo ohms. Then next natin, yan, 4 kilo ohms. So ibig sabihin good siya, no. Good yung reading, no. So minsan na may mga nag-comment din yung mga nabibili nila kung kasi daw bumili sila, kaso parang hindi sila sigurado kung brand new ba yung napadala sa kanila. So dito nyo guys ma-identify kung brand new yung napadala sa inyo. Ayan, no. Dapat wala pa siyang markings ng water, no. So yan, yung filter na yan, malinis, mga gilid, wala pang dinaanan ng tubig, no. So diyan nyo sa malaman kung brand new yung isang inlet valve, no. So tulad niyan dito, wala siyang pinagdaanan pa ng tubig. So bago siya. So minsan kasi may mga time na itong mga ganito medyo kinakalawang-kalawang. Normal yon sa stock kasi sa storage, no. Kasi bakal eh, talagang magkakalawang-kalawang yan. Pero dito nyo sa ma-identify kung brand new yung isang unit or yung isang parts, no, yan, no? Sa inlet valve, yan, malinis. Tapos dito. Kasi pag gamit na yan, may dumi yan dyan sa loob at saka dito. So yun, no. So tips lang doon sa mga baguhang technician kung paano yung sukatin yung isang inlet valve ng Panasonic inverter, no. So inverter Panasonic ang gamit ay 220 volts na inlet valve, 3-way, no. So yun. Okay, thank you.